Ay, salamat sa Diyos. Naka, makakapag-upload na naman ako mga guys. Kasi simula nung Biyernes ng tanghali, chinarge, chinarge ko tong cellphone na to. Ang ginagamit ko, chinarge ko. Karaan ng dalawang oras, tiningnan ko tong cellphone. Kasi baka puno na. Hindi na ma-open mga guys. Samantala nung nag-charge ako, naka-on, hindi na ma-open. Kaya hindi ako nakapag-upload nung Biyernes ng hapon hanggang Sabado. Na problema ko kasi hindi ako makapag-upload. Kaya pumunta ako sa isang cellphone repair shop. Pinatingin, pinatingin ko itong cellphone na ginagamit ko kasi hindi ma-open. Sabi ng technician ay five hundred na kanilang singil kasi may sinaksak sila dito sa cellphone ko. Cellphone ko. Ang cellphone ko mga guys ay Oppo A five S. Ito lang yung ginagamit ko sa pag-vlog. Matapos nilang suriin, ang sabi ng technician ay five hundred ang kanilang singil. Sabi ko ay babalik na lang ako. Kasi mga guys, kulang ang pera ko. three hundred, three hundred pa lang yung pera ko. Hindi na bumalik kasi walang pera. Sumapit ang araw ng linggo, pangatlong araw, pumunta kami ng pumunta kami ng simbahan para magsamba. Salamat sa Diyos at na-open na-open ang cellphone. Kaya ito, kaya ito ngayon mga guys, uh, makakapag-upload na, na, na naman ako ng video. Salamat sa Diyos at kala ko hindi na ako makakapag-vlog kasi hindi ma-open ang cellphone na to. Sabi ng iba mga kasamahan kong tricycle driver ay may mga kasamahan sila o may kakilala sila na ganito rin nangyari sa kanilang cellphone, hindi ma-open. one five ang singil ng technician. Pero salamat sa Diyos at itong cellphone, itong cellphone ko ay gumana makaraan ng tatlong araw. Ikatlong araw ngayon mga guys. Salamat at na-open.
Hindi hindi ako hindi ako naka, nakagasto ng pera. Salamat sa Diyos at na-open na lang kay ng umaga doon sa simbahan namin. Kaya salamat sa Diyos at makakapag-upload na naman ako mga guys. Kaya pasensya kayo mga follower, friends. Medyo medyo na-delay ang pag-upload ko. Sana patuloy kayong sumuporta sa akin mga guys. Pasensya na kayo sa aking uh, boses. Nag- Nagka-utal-utal kasi uh, Bisayang, Bisayang dako ako, Bisayang dako, Bisdak. Pero nagpa-practice ng Tagalog. Thank you for watching mga guys.